Ka-FarmVet, alam mo bang ang pag-aalaga ng itik at pato ay isa sa mga pinakamagandang dagdag sa iyong bukid? Hindi lang sila madaling alagaan, kundi malaking tulong din sa kabuuang ecosystem ng iyong farm. Kumakain sila ng insekto, kulisap, at mga peste sa palayan, natural na pest control. Dagdag pa, ang kanilang itlog at karne ay may mataas na demand sa palengke. Pero tandaan, tubig ang buhay ng pato at itik. Kailangan nila ng malinis na tubig para sa pagligo, panlaban sa init at para panatilihing malinis ang balahibo. Pagkain, mas gana silang kumain kapag may tubig at pagtunaw ng pagkain. Essential sa digestion nila. Bigyan sila ng sapat na espasyo, protektadong kulungan, at regular na vitamins para manatiling malusog at iwas sakit. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Para sa araw-araw na kaalaman, i-like, follow, at share ang FarmVetPro sa Facebook, TikTok, at ngayon ay nasa YouTube na rin. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.